Welcome EuroPinay! Naglakad ako mag-isa pero dahan-dahan lang at hindi pwedeng mabilis dahil katatapos lang ng aking operasyon at medyo bumaba talaga ang aking timbang. Biro mo limang kilo ang nabawas dahil sa maraming bawal, maraming hindi pwedeng kainin. At kaya naman medyo mahina pa si ako kaya dahan-dahan lamang. At ang lugar na ito kung saan ako'y naglakad, ito ay tinatawag na Havers Domain. Maraming naglalakad dito at nag-jogging, kaya ang sarap talagang magtambay dito dahil sa sariwang hangin at nature talaga ang kapaligiran. Kaya enjoy na enjoy si ako, kaya lang biglang parang darating ang ulan. At kaya naisipan ko na babalik na lang, baka biglang bumuhos ang ulan.
Parang uulan na nga.
Hindi ako pwedeng tumakbo.
Darating na ang ulan.
Kaya dahan-dahan at ako'y bumalik na.
Ang lawa ng Havers. At ako'y babalik na lang kasi parang uulan na. Ayan sila, ang bilis nilang tumakbo. Nakadalawang ikot na yan. Samantalang ako, hindi na nakakaalis dito. Ayan, ang ibon. At ako'y babalik na. Doon ako kanina nakaupo, oh. Naupo lang, papahinga. Ayun, babalik na tayo. Doon na tayo papunta. Ayan. At ayun. Enjoy. Ang ganda ng paligid. Hello mga kachika.
At hanggang dito na lang mga bi. Salamat sa inyong panonood.